Hello, hello. Nakikita nyo ba to? Ayan. Nagkakandabulukan dito ang langka. Ayan, kaya para mapakinabangan. Meron pa doon sa labas isa, guys. Para mapakinabangan, papansinin ko na to kasi hindi nila pinapansin. Sayang, ang bango, ang tamis. Meron na ako dyan, guys, inano, yung minatamis na isang garapon. Pahingi nga ni ako ne ng isang ano ne, plato. Ta anuhin ko to, binipisyuhin. Sus ko Maria ng garapon. Mm. Mhm.
Mahamis na me?
Kahinamis. Hmm.
Eh, uho.
Ket-ket. Di ba bangga o nakala nakagano. Ket-ket na. Perte.
Nagkaon kitang chocolate, makaon ka ini.
Ay, para sa pedasong chocolate kinain ko.
Di man ini malalasahan nimo. Ay, uho.
<laughs> Tayo tayo.
Dapat di mo na ininubakan ta at yan maduman na kita.
Sabi, pwedeng kaunon ta. Agihan. Pupunta na naman kami guys dun sa site, dun sa lupa.
Na doon sa lupa ini.
<laughs> Hindi ka naman nakita. <laughs>
Ay, ko na ini.
Gulat yung ate ko, takot sa camera.
Ay, kamulmog ko.
Mm, sarap.
Ano, tama na ka ini.
Ako lang ito makakaubos dito guys. Hindi pa siya malagkit. Dun sa lupa namin guys, ano, dami langka. Pero wala pa siyang hinog. Hindi naman namin pwedeng kuhanin. Aanhin namin yun. Eh, ang dami langka dito. Yan, no. Mm-hmm. <laughs> Talon. Grabe, sarap. Meron pang isa doon sa labas. Kinuha ko lang itong isa. Sabi ko, bubutasin ko na. Sarap. Mm. Mm-hmm. Dami. Tikman mo, be.
Ano yan, ma?
Langka.
Ano to?
Langka nga.
Tamis. Kaya ang dami langaw dito eh. Medyo nagbahin ako guys. Medyo inubo ako konti. Kasi yung isang araw, naulanan kami doon sa site. Nabot kami doon ng malakas na ulan. Yan guys, thank you for watching. Hmm. Bye-bye.